Mga benepisyo ng Gotu Kola sa kalusugan. Ang Gotu Kola, Centella asiatica, kilala rin sa Pilipinas bilang Takip-kohol, ay isang halaman na ginagamit sa tradisyonal na medisina dahil sa iba't ibang benepisyo nito sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo ng Gotu Kola. Isa. Pagpapabuti ng memorya at cognitive function. Ang Gotu Kola ay kilala bilang brain tonic na tumutulong sa pagpapabuti ng memorya, konsentrasyon, at kabuuang cognitive function. May mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ito sa paglaban sa mga sintomas ng Alzheimer's disease at iba pang neurodegenerative disorders. Dalawa. Pampababa ng stress at pagkabalisa. Ayon sa ilang pag-aaral, ang Gotu Kola ay mayroong mga anxiolytic properties na makakatulong sa pagpapababa ng stress, anxiety, at pagkapagod. Nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng mental health. Tatlo. Pagpapabilis ng paggaling ng sugat. Ang Gotu Kola ay ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa mas mabilis na paggaling ng mga sugat. Ito ay mayroong mga antioxidant, anti-inflammatory, at collagen-stimulating properties na nakakatulong sa proseso ng pagbabagong buhay ng mga nasirang tissues at balat. Apat. Pampababa ng pamamaga. Ang anti-inflammatory properties ng Gotu Kola ay nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga na dulot ng iba't ibang kondisyon tulad ng arthritis, varicose veins, at iba pang venous insufficiency. Lima. Pampaganda ng balat. Ang Gotu Kola ay kilala rin sa skincare dahil nakakatulong ito sa pagpapaganda ng kutis at pagbawas ng mga wrinkles at scars. Ito ay mayroong compounds na nagpapabuti sa elasticity ng balat at nagpapasigla sa produksyon ng collagen. Anim. Pampalakas ng immune system. May mga sangkap sa Gotu Kola na nagpapalakas ng immune system, pinapabuti ang kakayahan ng katawan na labanan ang mga impeksyon at sakit. Pito. Pagpapanatili ng magandang sirkulasyon ng dugo. Nakakatulong ang Gotu Kola sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa katawan, na mabisa sa pagpapababa ng panganib sa blood clots at sa pagpapalakas ng mga ugat at capillaries. Walo. Pagpababa ng presyon ng dugo. May potensyal ang Gotu Kola na makakatulong sa pagpapababa ng mataas na presyon ng dugo, ngunit mahalagang sumangguni sa doktor bago gamitin ito para sa mga may kondisyong medikal. Bago gumamit ng Gotu Kola o anumang herbal supplement, mahalaga ang pagkonsulta muna sa isang doktor o eksperto, lalo na kung may mga kasalukuyang iniinom na gamot o mayroon kang partikular na kondisyon sa kalusugan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.